Tapos ang ating patungan.
Ay.
Bato ano?
Bato na.
Yung bato.
Ano po, Uncle, yung ginagawa mo?
Ito pang sunog natin sa kasoy.
Hmm.
Panggatong. Ito yung nung maliliit pa kami. Doon sa Dumaran. May Petromax naman sila lolo mo. Pero kami magkakapatid, nangingilaw ng kuan ng dawat. Ito <laughs> yung gamit-gamit namin. <laughs>
Hmm.
Sinusunog.
Ito kalaki pwede na. Ay, sabi.
Yung dala-dala namin minsan, apat na ganito eh.
Pang sulo.
<laughs> Oo.
Paiba-ibenta ko na lang.
Ilang istorya na rin, tatlo.
Hapon. Dito kami ngayon sa bukid ngayong Easter Sunday. So ito ay yung aming mga napulot na buto ng kasoy. Minemekos-mekos na namin. Kasama si Bayaw, si Paul. Ayan. So ito yung aming panggatong. Ito yung dahon ng nyog. So binilog-bilog siya. Oops! <laughs> Yan nagamikos-mikos na tusok ng
Namikos-mikos ng tinik.
tinik ng
<laughs>
hindi ko alam kung suwa ba yan o pang-asim.
Ang sakit day nga na <laughs> tagsok ay.
Yan, ano, pasalang yung ating buto ng kasoy. So mamaya, pagluto na, meron pa tayong isasalang. Ayan.
Itno na.
Sa kuyo nun, sinanlag, kalibutod, yang kasoy.
Kasoy nga linggab.
Linggab.
<laughs> Malaglag.
Mikos-mikos, mikos-mikos.
Ay, ayan na.
Ah, nakaputok-putok na.
Na.
Grabe.
Ikot na.
Umiliyab na.
No.
Hoy, yan na. Sabog-sabog. Tayo tayo ng konti.
Palangga, pera mo kanya palangga. Baba natin.
Ah, yan na. So, ibababa na.
Para iwas tao.
Ayan na. 1, 2, 3.
Dahil umapoy na.
Iwas tao to.
Ganyan mag-ihaw ng buto ng kasoy.
Uy, wow.
Ha?
Masakitan.
Kang natalbog sa paa namin. Pantatalsik.
Kaya ka pa. Tara.
Ayan, tinaob na.
Ano,
Tinaob na.
oh no.
Malakas pa rin ang apoy. Ayan, kinalat-kalat. Kinalat-kalat para
Useless yung <laughs> ayan.
Sige, tubig. Kuriyan natin.
Isprayan ko.
Wala. Bakit?
na lang. Oops, mausok.
Tunog tuloy yung iba.
Grabe mausok.
Ayan.
Atras tayo, atras, atras.
Isa pa kita tayo ng tubig. Woo! Ako magis. Ayan, na. <laughs> Sipunin ka.
Diyan. Yan, di ba?
Ito na.
Nagigil kang kasayo, umon ko tanap.
Yan na yung ating buto ng kasoy.
Ayaw dahil ka-artist yan.
See?
Galing ang tagto, hindi na ako magpag.
Yan ang buto ng kasoy na inihaw.
Kasi nga linggab.
Medyo na-overcook itong isa.
Ang kuha ng bato.
Ito nga, hindi maganda yung pagkaluto nito.
Sunog.
Yung iba nasunog kasi ang tagal na mamatay.
Tamang-tama lang ang pagkaluto. Ah, hindi siya buo pero okay lang pagkaluto.
Ang bato na malaki-laki.
Yeah.
O, yan.
Kaya may tatawag na half cook.
Oops.
<laughs> Half cook yung kabila nasunog, yung kabila hindi oh.
Oops, medyo kuha nito ng konti.
Di na itatamba tong bato.
Overcook.
Half cook eh. Pero yung payong sunog.
Yan.
Kaya ako pa.
Okay, done.
Kaya ko to.
Maganda.
Tadaan!
Oopsie.